Guys, natunaw na yung halo-halo ko, guys. Ang dami ko pa kasing ginawa. Natunaw na siya. Oh, wala. Tubig na, guys. <laughs> Natunaw yung aking halo-halo. Ang dami ko kasing ginagawa, guys. Naglinis pa ako ng plato. Hindi pa ako nakapag-lotion. <laughs> Naglinis pa ako ng mga plato, guys. Pasensya na kayo sa aking kamay dyan. Naglinis pa ako ng mga plato. O, natunaw na yung aking heylo heylo. Guys, heylo heylo tayo dyan. Palamig muna tayo. Magandang hapon sa inyo. Magandang araw ng Biyernes, guys. Hapon na, gabi na yata. Sa dami ng ginagawa ko, hindi ko iniintindi ang oras, guys. Basta dumilim na, gabi na. Hindi ko na tinitingnan ng oras. Ay nako, kaka-stress ang oras na yan. Pasensya na kayo, guys, oh, na tunaw na yung halo-halo ko. Kain tayo. Magandang hapon sa inyo. Halo-halo tayo dyan, guys. Tikman natin. Wow, may melon, guys. Sarap. Ano pa lang, lasa pa lang, malalaman mo na may melon siya. Sa lasa pa lang, kahit di mo pa nakikita yung melon. Mm. Halo-halo sa bahay, guys. Wala ako pang mall. Wala akong pang fast food. Fast food. Dito lang ako sa bahay maghalo-halo. Hmm, halo-halo sa tabi-tabi, guys. Dineliver lang, guys. Order lang. Order lang, guys. Kaso na, hindi nilalagyan ng, hindi pala to special, guys. Walang leche flan, walang ice cream. Halo-halo chow sa bahay. <laughs> Thank you for watching po. Guys, oh. Mm. Sarap, guys. May ube pa, guys. Buo na yung ube, guys. Kainin ko. Buo na yung ube, guys. Gusto ko sa halo-halo, guys, yung mga sago-sago. Tapos yung ano, yung nata. Nata de coco. <laughs> Yun lang naman ang mga gusto ko guys. Tsaka yung ano lang, banana. Yun ang gusto ko sa ano, sa halo-halo, banana, sago, ice cream, leche flan, tsaka yung nata. Yung iba ayoko na guys, yung ibang sahog. Basta yung ganun lang, tsaka gelatin. Mm. Dahil sa natunaw na, hindi na ako naghalo. Nag ano, nagdikdik ng yelo guys. Thank you for watching. Gandang hapon po. Kain tayo guys.